Ayan.
Para ka na may tiger sa bahay.
Correct.
eleven K.
Okay.
Agdan, four months old.
Lalaki.
Lalaki siya.
Fresh female.
Yan. eight five.
eight five naman.
May bawas.
Ah.
Female. Blue yan. Blue, eto naman, British long hair, baba, babae rin.
<laughs> Ayan.
Okay. Ayan, ang gaganda ng mga mata. Oo. Oh.
British, bigay ko na lang twenty.
Ang kapal, oh. Puting-puti, oh. Hintayin mo yung mag-aampon sa'yo, ha? Oh, sumasagot, oh.
Saan kaya pupunta?
Oo, kumapal.
Di ba wala yung buhok niyan?
Correct. Ngayon, meron na.
Wild kasi siya, nangangagat siya, nag, ano, nag-growl.
Wala, natatakot lang siya.
Tatakot.
Ang kapal ng balahibo nito.
eleven months, lalaki. Tandem.
Good day mga boss! Welcome back po sa ating channel. Sabado ngayon, kaya nandito po tayo sa Pasig Pet Market para i-update po kayo sa inyong mga favorite dog breeds at cat breeds. Pero bago po lahat, sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe po kayo sa ating YouTube channel, Ride and Roll. Follow us sa ating Facebook page, Ride and Roll zero seven, sa ating TikTok at Instagram, Ride and Roll. Mainit, tara na! Umpisa na po natin. Let's ride and roll.
Ay, magandang umaga, ate.
Good morning.
Sobe. <laughs> Sobe Misho. <laughs> Ayan, mag-update lang po kami.
Ah,
Tara, game. Dito tayo.
ah.
Anong unang ilalabas natin dyan, ate?
Himalayan.
Ayan. Mga Himalayan pala to.
Oo.
<laughs>
Ano ba to? This one is may, ah, female.
Ayan, oh, lumalabas, oh.
Ah, ito, male.
Ito, male.
Male and female.
Opo.
Himalayan. Ito, two months. Ito, two months din daw mahigit.
Two months na may
<laughs> Ayan.
Okay. Ayan, ang gaganda ng mga mata. Oo.
Ayan. Bigay ko na lang ng eight five.
eight five na lang. Okay pa.
Ayan, ito.
Wow, mga blue.
Ay, mga British.
Meron ulit tayong British.
Maliligalig. Oh, tatlo na lang siya eh.
Okay. Anda, ang gaganda na naman. <laughs> Naglalabas.
Ala, Diyos ko.
<laughs> Oo.
Ayan, British. Bigay ko na lang twenty.
Ano mga gender nyon?
Ay, ayan. Male na lang siya.
Oo, male na. Naglalabasa sila. Dapat sarado mo muna yata.
Oo, ano ba to? Ay, Diyos ko po, patawarin.
<laughs> Ah, ayan.
Doon ka nga.
Ah, ito naman, mga Persian po ba to?
Ito, Persian. Ito, cream.
Opo.
Babae. Ito, Lalaki.
Ay, ito lalaki.
Two months old.
Ah, ah, ang ganda.
eight five na rin.
eight five na lang. Ayan, mga eight. Negotiable pa naman eh, no, Ate Shobe.
Ah,
Ate Shobe na ang tawag <laughs> sa'yo.
sabi talaga, hindi ano.
Oo, hindi Michelle.
Hindi Michelle.
<laughs>
Ito yung, ewan ko anong kulay ito.
Ginger tsaka smoke black ba yan?
Ginger ito, smoke. Wala na, matanda na.
<laughs>
May, mahirap na yung tuhod.
Pag nagpo-forty na talaga, no?
Taranta yan.
<laughs> Oh, ito.
Ah, ito.
Ah.
Ginger and smoke.
Smoke, para may pagka-choco pa, no?
Oo, two months old.
Ayan. Apo.
This one, ano yata to? Female.
Female. Female din.
Female din.
Ako, pares female.
Ayan. eight five.
eight five naman.
May bawas pa yun.
Ayan, blue eyes pala ito. Ayan, ang gaganda ng mata.
Ayan.
Ang dami, ang cute.
Oo. Dito tayo sa Bengal.
Oo, yung Bengal natin, may papel to.
Last one.
Oo. May papel, complete vaccine na.
Ah, ito, oh.
Ayan. <laughs> May microchip din ba to? Oo.
Oo, free na, free na yun sa amin.
Oo.
Three months old, male, import parents.
Ayan ang pattern niya. Hanggang dito may pattern. Ayan.
Para ka na may tiger sa bahay.
Correct. Lalaki pa yan eh. Oh.
Oo, three months pala. Ito yung papers.
Oo, ayan. <laughs> So, magkano na lang dyan ate?
Yan. Ito, forty-five out ko.
forty-five.
Oo.
Nego pa.
Negotiate tayo.
Oh. Aba, meron pa pala dito.
Ito Persian, di ba?
Opo. Oo, ayan yung Persian ni Ana.
Four months old.
Mm-mm. Gender niya, te.
Female to, di ba, love? Ah, male.
Male pala yan.
Male siya.
Magkano po?
At eight five na rin.
Okay.
Yan.
So, nandito pa yung ragdoll natin.
Ragdoll, four months old.
Lalaki.
Lalaki siya. Yan.
May papel din to.
Oo, lalagyan natin ng papel yan.
Okay. Magkano po?
Dito, out ko na lang, fifty-five.
Yun. May konting nego ba yun?
Oo, negotiate pa yun.
<laughs>
Eto,
Ah, ayan. Ako, yung tortoise ano natin, Persian.
tortoise, female.
Opo.
Ay, dun ka.
Ayan.
And three months old. eight five na rin.
Ayan, eight five na lang. <laughs> Negotiable.
Oh, may bawas pa.
Ayan. Tawagan nyo lang yan sila ate.
Yes.
Para, para may bawas.
Oh, subscribe pa in Ride and Roll, ha. Sabihin nyo lang.
<laughs> Para may bawas tayo. Ayan.
Bawas.
May shoutout tayo ate.
Oh, shoutout sa mga taga ah, Pampanga, Millionaires, Capri, shoutout sa inyo lahat yan.
Wow. Ayan.
Thank you sa mga buyers.
Ako maraming salamat. Oo. <laughs> Ayan, thank you po. Good morning, Kuya J B.
Morning po. Ayan, meron. Andito pa po yung ano natin ha.
Oo, na, yung <laughs> tortoise Persian.
Yung female natin. Opo.
Ayan.
May konting shade pala siya ng ano ate. May konting shade siya ng kaliko. Pero hindi siya ganun ka ano.
Ka-pure yung kaliko niya. Okay.
Ayan.
Pero, pero tortoise siya.
Oo, ayan, oo. So, walang ano to ah, issue.
Opo, wala pong issue yan. Ang issue lang po niya, napakakulit.
<laughs> Ah, malakas ba kumain to?
<laughs> Napakalambing yan. Malakas din kumain.
<laughs> Babae to ha.
Opo. Opo, babae.
Four months ba? No?
Pa three months.
Three months.
Opo.
Oh. Magkano sa kanya, Kuya J B?
Ah, ito bibigyan na babaan natin. Dating eight five, bigyan na lang natin na seven five.
Oh.
Ayan.
Negotiable pa konti.
Negotiable. At may bag pa yan.
<laughs> May bag kasi to eh, ano?
Opo, yan. May kasamang bag po yan.
Oo. Libre na na yung bag. Opo. Hintayin mo yung mag-aampon sa'yo, ha?
<laughs> Saan kaya pupunta?
Oh, sumasagot, oh.
Saan kaya mapupunta?
Oh. Oo. Ayan, seven five, negotiable pa, babae.
Ah.
Uh, kontakin niyo na lang si Kuya J B. <laughs> Ayan. Maraming salamat.
Thank you po.
Oo nga eh.
Hmm? Ano ba? Parang ganon?
Maliwanag. Ayan. Exo Persian. Kapal ng balahibo niya, Kuya Jason.
Hmm.
Hmm. Ang lalaki, eleven months, twelve K. Negotiable pa no, Kuya Jason, no? Ayan. Ang kapal, oh. Puting-puti, oh. Hmm.
Ganda ng mata niya, eh, no?
Oo. Good morning.
Yes, good morning.
Andito tayo sa Pasig ngayon.
Yes, yes.
Bukas grotto. <laughs> Ayan, update tayo sa pusa.
Yes. Kaya kung mapanood nyo to today, Saturday, Sunday, nasa grotto ako.
Hmm. Ayan.
Pwede nyo ako kitain.
Correct. Oh, update tayo.
Yan. Unang-una natin, syempre, three months na siya.
Nag-iisa na lang.
Lumaki na rin.
Hmm.
Exotic Persian. Literal na Garfield siya.
Opo. Babae ito eh, di ba?
Babae.
Ang balboy, grabe.
Kumapal yung bigla niya dito niya.
Oo, kumapal.
Di ba wala yung buhok dyan?
Correct. Ngayon meron na, oh.
Ah, gumaganda lalo.
Ang kapal. Ang taba, ah.
Ah, tumaba <laughs> lalo. Ang lakas kumain. Nabigyan na natin yan ng eighteen yan.
eighteen.
Yes, babae yan.
Nego pa tayo doon.
Yes, may bawas pa yung konti. Dito tayo, may babae tayong Himalayan.
Ay, Himalayan tayo.
Ito, babae.
Babae, oh. Proven na to?
Ano, hindi siya nagtuloy nun eh.
Mm.
Kaya lumabas na yung dede niya. Parang sa aso din.
Mm. Oo. Ayan, ganda, oh.
Kasi first hit niya, nine months, tinry namin siya.
Mm. Okay, wala.
Ayaw. Yan, babae, magwa one year.
Baka bata pa, ano?
Hmm, magwa ano na siya, eleven months ngayon.
Okay.
Babigyan natin ng ten babae.
ten K, babae.
Yes. Siyempre may bawas pa yan.
May bawas pa yan, ah.
Tawagan niyo lang si Kuya Joseph.
Oo nga, tawagan nyo lang si Kuya Joseph.
Tapos meron, meron, meron tayong male.
Naku, laki naman yan.
Pero hindi siya, ano, ah, Nangangagat kasi kung nangangagat, magmamiyaw siya.
Uy, ang laki ng mata. Naaano lang siya sa tao.
Nalulula lang. Pero kung wild kasi siya, nangangagat siya, nag, nag, nag-growl.
Oo. Wala, natatakot lang siya.
Tatakot lang.
Ang kapal ng balahibo nito.
First time niya lumabas eh, lalaki.
Lalaki.
Natin natin try natin buhatin siya ng konti.
Sige. Magkano dyan, Kuya Josh?
Wala, maakyat na.
Maakyat talaga eh.
<laughs>
Ayan, maakyat na.
Ten lang din, lalaki.
ten lang sa kanya. Ang ganda ng tenga.
Ten lang din.
May tulis. O, ayan, ten K na lang yan, lalaki. Ang ganda ng kulay.
Diyan ka muna ha.
Oo. Baka biglang tumalon.
Gagalaw ha. Mataas yung buhok.
<laughs>
Ito si Leo.
Ito ano to?
Russian Blue.
Hmm.
eleven months, lalaki. ten din.
Okay, ten K.
Madami naghahanap ng ano, yung stud ng Russian Blue. Two balls siya ah.
Mm-mm. Ayan. Ayan, oo yan.
Hindi kami madamot. <laughs> eleven months lang.
Ilang buwan na to, kuya? Ah, ten K negotiable.
Napakalaki.
Ayan. P M nyo lang yan sa M W Kennel sa F B page. Kuya Joshua.
Yes, yes.
Kausapin nyo na yan, no?
Bababa natin para makita sa liwanag.
Apakaganda naman niya. Uy, bukang <laughs> pa. Uy, na ano lang siya. Ang ganda.
Triggered lang. Pasok ka na doon dito.
Napasok ka na. <laughs> Gusto niya na lang. Ayan, maraming salamat Kuya Joshua.
Thank you.
Thank you.
Po tayo mga available dito ng mga British short hair tsaka British long hair. Magandang umaga sa mga subscriber ni Ride and Roll. Ito na po yung inaabangan yung mga British natin na kitten. Ayan. Meron tayo dito uh, dalawang female. Ito pong short hair natin na female. Ayan. Bigay ko na lang po to seventeen K. seventeen K na lang po short hair. Mapa babae, mapa lalaki, seventeen. Ayan, mga solid blue po yan. Blue, ito naman British long hair, baba, babae rin. Yung lalaki natin, sa, mga, sa kapatid nila, ito yung mas malaki sa kanila. Ito yung lalaki. Ayan, British long hair na male. Ayan. Pare-parehas lang po ng presyo, seventeen K.
At syempre, hindi po natin makakalimutan yung mga nagpapa-shoutout po sa atin, no? Shoutout kay Mikoy Gapi ng Biñan Laguna at kay G Cats. So, ayan, maraming maraming salamat po sa suporta. Shoutout po sa inyo.